Tamang karoling nga lang kami dito mga tropa.
Si Manny!
Sa di nga pala nakakilala sa akin, hi, ako si Bean, Cream Student. Kung interesado ka sa buhay ko, tara samahan mo ko. So ayun nga mga tropa, ngayong gabi nga, mga ngaruling nga tayo, kasama natin yung mga tropa natin dito, sobra ng aangas. Syempre mga tropa, kailangan nating pumaldo ngayong gabi mga kakosa. Kailangan natin makaipon mga tropa ng pera para may pambayad tayo ng tuition mga tropa.
So, practice na tayo, pre. Practice na.
Dito na lang.
Feliz Navidad! Energy lang. Feliz Navidad! Prospero años, felicidad. We wish you, isang bagsak. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Tuloy kayo. Thank you, thank you, ang babait ninyo. Pag-ibig ang kailangan ng daigdig, kay ganda ng lahat. Which we will just love. Just we will just.
Kaya yon mga tropa, pagkatapos namin dito mag-practice mga kakosa, kinuha nga na nga ni Kalbo dito mga tropa yung Honda Civic nila at gagawin nga tayong San Vicente mga kakosa. Shoutout sa inyo, eh, may nakakilala sa atin mga tropa.
Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Dahil ikaw bro, dahil ikaw bro, ang star ng Pasko. Feliz Navidad! Feliz Navidad! Feliz Navidad! Prospero año, felicidad! Feliz Navidad! Feliz Navidad! Feliz Navidad! Prospero años, felicidad! I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas.
Shoutout nga pala mga tropa kay ate na pinasayaw pa kami dito. Dito lang yan mga kakosa sa Concepcion Hacienda mga tropa.
Thank you. Ang babait niyo, thank you.
Tas nangaruling nga lang pala kami dito sa bahay nila sir. Thank you nga pala sir. Ayan mga tropa, pagkayari nga namin dining mamasko kala sir, pupunta na nga tayo mga tropa sa ruta natin sa San Vicente. Kasi dito daw mga tropa, yung ruta natin yon, dito daw tayo papaldo mga kakosa. Nagpark nga lang kami dyan mga tropa sa Osave.
Feliz Navidad, Prospero años, felicidad. We wish you a Merry Christmas, we wish you a
Tapos pinuntahan din namin dito mga tropa, ikaklase namin.
Oo.
Dinayo ka namin, tas 10 lang.
<laughs> Demanding. Demanding ano.
Eh, shoutout sa'yo, Kat.
Ay may liwanag, ang liwanag na ito nasa ating lahat. Inang bawat pusong bukas sa himig ng mga yakap, maghihilom ang lahat ng sugat. Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Mamamas ko po. Thank you, thank you. Ang babait ninyo, thank you. Oo.
Hindi, pre. Ano, nawawala na tayo ng hiya.
Oo, gumagaling na.
Nagiging walang
Gumagaling na kami. Gumagaling na kami mga tropa.
At ayun mga tropa, salamat nga pala sa mga nagbigay. Di ko na maisa-isa mga tropa, madami na yon. Di ko lang na-video yung iba mga tropa.
Sabihin ko paglagyan.
Para Romel na ito, pinapain niyo ako sa aso.
Erdi mo meron tatakbo.
Tatakbo yung aso.
Paano kayo? Pag tumakbo ka dun pre, lalo kang hahabulin noon, maniwala.
Hindi ka naman kakagatin nun eh. Huwag ka lang gagalaw. Kunwari, stop mo.
Masa makagatin tayo, iyak tayo.
Siya!
Años, felicidad. Feliz Navidad.
La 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 la!
Feliz Navidad.
La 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 la!
Feliz Navidad. Prospero años, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. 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 I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Ka namang dahilan, bakit bigla
Shoutout nga pala kay Kuyang pinakanta kami na magbalik. Thank you po sa pamasko.
Salamat po. Thank you po.
At ayun nga mga tropa, dahil umaambon na nga dito mga tropa, tama na nga kami dito mga kakosa sa San Vicente. Pupuntahan naman namin mga tropa yung mga classmate namin sa Guapito mga kakosa sa Santa Rita. Siyempre mga tropa, bubudulin natin sila. Siyempre bago yan.
Hey!
At ayun nga mga tropa, papasok na nga kami dito. Nangaroling nga pala din kami dyan mga tropa sa mga nagiinuman. Thank you nga pala sa pamasko mga tropa. Dito naman tayo mga tropa sa bahay nila Jen Jen, yung isa nating kaklase.
Pasko po!
Ay, yung baon mo ng bukas.
Babalik niyo to sa akin, ha? Baka
Papakita natin. Hey! Hey! Hey ka muna! Thank you! Ang babait ninyo! Thank you! Hey, hey!
Ay ka sa vlog. Mag-ay ka doon.
Hey!
Tapos pinuntahan din namin dito mga tropa, isa naming kaklase na si Joyce, mga kakosa, shoutout sa'yo.
Feliz Navidad! Feliz Navidad! La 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 la! Feliz Navidad! Feliz Navidad!
And shoutout nga pala mga tropa sa kapatid dito ni Joyce na bata, mga kakosa, idol daw tayo eh, kaso ayaw lumabas, nahihiya daw mga tropa.
Sama ko yung bata sa vlog, oh. Thank you! Thank you! Ang babait ninyo! Thank you! Thank
Tas ayun mga tropa, pagkayari umalis na nga kami dito mga kakosa kasi sila lay sinadya natin para buduli. May isa pa nga dapat mga tropa kaso nagtago daw eh, si Mika. Hindi, umalis lang daw pala mga tropa sa bahay, sayang. Puntahan nga din pala namin dito mga tropa, isa namin pang kaklase dito mga kakosa.
Navidad! Feliz Navidad! Feliz Navidad! Prospero años, felicidad!
Tas ayun nga mga tropa, nung umuulan na nga dito kasi napakaganda ng boses namin kaya napaulan, umalis na nga kami dito mga tropa at uuwi na nga kami dito, pupunta na kami dito kalakalbo mga kakosa, titingnan natin kung magkano yung pinaldo natin mga tropa. Syempre bago yan, ka muna! At ayun mga tropa, binuksan na nga dito ni tropa yan. Sobrang dami mga kakosa yun, talagang paldo yung mga kids. Syempre mga tropa, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Jen Ripa. Napakaangas mo. Shoutout din kay Cas Nanis. Sobrang angas mo din. Precious Yomi Tanay, shoutout sa'yo. Maria de Guzman, shoutout din sa'yo. Mark Gerald Sulima, pa-cash out idol. Daryl Jan de la Cruz, shoutout din sa'yo idol. Julius Cesar Osmeña, shoutout din sa'yo. Sha Franco, shoutout sa'yo, mukha kang utot. And kay Rich Valdez, shoutout din sa'yo, idol. Kay Jenary Padilla, shoutout din sa'yo, idol. Marlon Sarukam, shoutout sa'yo, idol. Stephanie Makalinaw, shoutout din sa'yo. Thank you nga pala sa mga nagpa-shoutout. At sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang kayo mga idol. At isa-shoutout ko kayo sa video mga tropa.
Shoutout nga pala kay Richard Gomez from UK. Geng-geng ka muna!
At ayun nga mga tropa, request kasi ni tropa isang shoutout na yun mga kakosa. At ayan nga, binilang nga namin dito mga tropa. At umabot nga yan mga tropa ng
Magkano, magkano?
1135. Easy money!
Ganun, ganun lang.
At ayun mga tropa, 1135 nga inabot dito. Pinangmerienda nga namin yung 135 dyan mga kakosa para saktong tagto 200 kami mga tropa. At ayun mga tropa, pagtapos namin magmerienda, nagpartihan na nga kami dito mga kakosa. Talagang makakaipon mga tropa pag hanggang Pasko. Suggest nga kayo mga tropa kung saan kami mangangarolin sa susunod dito sa Cabiao. Bigyan nyo din kami mga tropa kasi kailangan talaga namin. And sa mga nagbigay sa amin mga kakosa, maraming maraming salamat po. Malaking tulong po ito mga tropa. Kahit papano may pangdagdag baon kami mga kakosa. Ganun talaga mga tropa, dumiskarte pag criminology. Kaya nga natawag tayong diskarteng criminology eh mga tropa eh. Syempre bago yan, geng-geng ka muna. Bye-bye! Rar!
1135, easy money! <laughs>